Guys, magandang umaga. Ayan ang aking bungkugan. Dito ko siya inihuhulog. Pero sinasarang ko siya ng ganyan. Pero ngayon ay kailangan ko ng kailangan kong dumukot sa iyo. Ayan. Dudukot lang tayo dahil ako ay merong babayaran. Ayan, bubutasin natin guys. Ayan. Ganyan. Guys. Dudukot lang tayo. Ayan, nakakalungkot guys. Mababawasan ko ang pera ko. Ayan, tama na to. five lang. five hundred lang kukunin ko. Ayan, nakailang butas na guys ito. <laughs> Ayan, lalagyan ko na naman siya ng dikit. Ayan, kawawa naman ako guys. Naubusan na naman ako ng pera. Kaya kailangan kong dumukot din eh. Kasi nga, ay, mayroon akong babayaran. Ah, may napangakuan kasi ako ngayon na ngayon ko ibibigay. Ayan, tapos ang posporo natin ay uh, medyo basa. Hindi na magkaigi. Ilang minuto na. Ayan. Hindi ko siya uubusin guys dahil ako ay malulungkot at malulumbay kapag ka wala na yan laman. Uh, meron lang talaga akong kailangan ko lang talaga ngayon guys ang pera. Ayan. Talagang mapupuno ito guys ng kabubutas. Mapapaikutan ko ng butas to.
Ayun ay, oh, wala dyan.
Ayan, malabo na talagang mata ni Inana. Kung saan saan na napapapunta yung dikit ko. Ilan na?
Two.
Ay siya.
Patre.
Huwag mo galaw-galawin. Sakit siya sa mata. Ayan guys, oh.
Ayan, nalulungkot na talaga ako guys dahil nabawasan na naman ito. Ayan, isa na lang. Para dikit na dikit talaga siya guys. Ayan. Nangyayari ba sa inyo ito guys? Yung kayo ay magbubungkog tapos uh, nabubutas nyo kahit wala pa sa oras.
Ah!
Ayan. Katulad ngayon. Pangalawa na yan guys. Oh, ayan oh. Ayan yung una kong butas dyan. Ayan. Darating kasi ngayon yung nagde-deliver ng itlog. Kaya siya ibabayad ko sa itlog. Ayan, kawawa naman ako guys, nabawasan ko na naman. Ayan, pangalawa na yan. Pangalawa na siya. Ayan, mabigat-bigat pa rin naman siya. Ayan. Magandang umaga. Bye-bye na guys.